Tulungan mo ko. Bago pa siya tumungtong sa edad na 18, kailangang mabawi ko na siya. Dahil kapag hindi ko napigilan ang pagpapasa ng bertud ng aswang sa anak ko, tuluyan na siyang magiging aswang. Tuluyan na siyang magiging kauri nila. Ano po bang pwedeng dahilan para makumbinsi niyo ako na siya nga ang aswang at hindi kayo? Yung pumatay sa mambabalot. Siya yun. Siya ang kumain ng lamang loob ng mambabalot na yon. Isa pa, mahilig silang tumira sa malayo sa bayan. Ikaw alam mo naman ang bahay ko. Wala nga akong kapitbahay, pero malapit naman ako sa bayan. Maniwala ka sa akin. Ikaw lang ang makatutulong sa akin para mabawi ko si Mateo sa kanya at mapigilan siya sa nakatakdang maging aswang. Paano natin gagawin? Kailangang mapatay natin si Aquilino. Ano? Hindi ko magagawa yun. Kundi ikaw ang makagagawa nun. Hindi po ako mamamatay tao. Hahayaan mo na lang bang mawala sa'yo si Mateo ng habang buhay? Pareho tayong mawawalan. Mawawala siya sa'yo bilang kasintahan mo. Mawawala rin siya sa akin bilang anak ko. Kapag tuluyan na siyang nakontrol ng pagiging aswang, hindi niya na tayo makikilala. Ayokong mawala sa akin si Mateo. Kung gano'n, tulungan mo ko. Walang ibang makatutulong sa akin kung hindi ikaw. Sabihin niyo sa akin kung ano po ang dapat kong gawin. Ang punyal na ito, ito ang tatapos sa buhay niya. Doon lang natin mababawi si Mateo sa kanya. Sa paraang yun, mapipigilan natin siya na huwag maging tuluyang aswang.
Magaling na ang sugat mo.
Salamat po, Itay. Hindi niyo po ako iniwan.
Mula nung kinuha kita kay Goyang, ipinangako ko sa sarili ko na kahit anong mangyari ay poprotektahan kita.
Siya po ba ang totoong ina?
Oo, anak. Patawad kung hindi ko sinabi sa iyo ang totoo. Natakot kasi ako. Matapos kong malaman na aswang siya, pinakisamahan ko pa siya. Pinaniwala ako magsasama kami habang buhay. Kinuha ko lang ang loob niya. Hinintay ko lang na maisilang ka niya. Nagsama pa kami ng mga ilang panahon. Kaya nang nakakuha pa siya ng mga larawan. At ikaw nga ang batang nasa larawan na yun na itinago na ng mahabang panahon. Nang ilayo kita sa kanya, galit na galit siya sa akin. Nagbanta siya na babalikan niya ako at kukunin ka niya sa amin. Ngayong nagbalik na siya, naging mahigpit ako sa iyo dahil ayokong bigyan siya ng kahit konting panahon na makalapit sa iyo. Pero bakit ako naging aswang? Dahil ginagamitan ka niya ng kapangyarihan ng itim. Kaya pilit kitang inilalayo sa kanya para hindi niya magamit sa iyo ang kanyang itim na kapangyarihan. Kaya anak, magpapalipas lamang tayo dito ng isang araw. Kinausap ko na ang kasintahan mong si Jessa. Inihahanap niya na tayo ng masasakyan palabas ng bayan na ito. Luluwas tayo ng Maynila, anak. Doon tayo titira. Sa lugar na hindi na tayo masusundan pa ng iyong inang aswang.
Gusto ko po sana siya makilala. Pero siya ang dahilan ng lahat ng nangyayari sa atin. Kaya mas gugustuhin ko pang huwag na lang siyang kilalanin kaysa mapahamak ako.
Mang Aquilino,
Jessa!
Nasaan po si Mateo?
Nandito siya. Pasok ka tuloy. Wala bang nakasunod sa iyo rito?
Wala po.
Jessa, salamat. Tutulungan mo kaming makaalis sa bayan to.
Ang sugat mo?
Wala na. Pinagaling na ako ni tatay.
Walang naiwang bakas?
Oo. May angking kakayahan pala si tatay na magpagaling ng sugat. Kaya walang natirang bakat.